Magandang tanghali sa inyo mga kabosby. Medyo tanghali ngayon na lumabas tayo at tatry kong mag-vlog kasi wala na tayong vlog. Siya nga pala, ang sakay ko ngayon ay si Zoro. Ito ay isang Kawasaki na Z400 na model 2021. Siya nga pala kasi may nagtanong dun sa aking vlog tungkol doon sa XADV 750 na dahil ang height ko ay 5'3". Nagtanong na rin siya kung ano daw yung aking masasabi dito sa Z400 sa height na 5'3". Ang masasabi ko lang dyan sa height na 5'3", eh tamang-tama na yung Z400 sa height na 5'3". Kumbaga tukod na tukod na siya. Ito ngayon ako, naka-flat shoes ako, pero lapat yung paa ko. Kaya nga pala, ito sa Commonwealth Avenue, itong parte na to sa tapat ng, halos sa tapat ng Ever, eh, nabakbak na to. Nabakbak na yung aspalto, pero banda riyan eh, na-aspalto na nila. So yun yung update dito, kahit sandali lang. Medyo maayos na dito mga kabosby kasi aspaltado na. Halos karamihan aspaltado na, bibihira na yung malubak. So balik tayo dito sa topic, dito sa Z400 sa height na 5'3". Eh maayos na maayos, flat na flat, matutukuran mo kaliwat kanan ng paa mo. Kaya ang maipapayo ko dun sa mga may height ng 5'3" na katulad ko, eh Z400 para sa beginner bike. Nasakyan ko yung Ninja 400. Pakiramdam ko mas mababa pa dito sa Z400 eh. Siya nga pala, na-maintenance ko na rin pala ito si Zoro, yung aking Z400, kasi nasa 37,000 kilometers na yung kanyang odometer. So napansin ko yung kadena niya eh, may slack na, hindi na pantay. Pakiramdam ko natunaw na yung kanyang o-ring na dun sa loob. Kaya ang ginawa ko, umorder ako kay Mayor Watugs. Siya yung ano, may authorize, may mga genuine na ano, genuine na Kawasaki Kawasaki spare parts. Genuine naman yung kanyang mga binibenta, tsaka maganda naman siya ka-transaction. Tsaka medyo mura din, original parts naman eh. So umorder ako sa kanya ng isang set ng, ano bang tawag doon, combo set ng sprocket set, kadena at saka sprocket. So ang ginawa ko, sa kanya ko pinalagay, nag-usap naman kami, libre naman yung palagay sa kanya. Yun nga lang, yung maliit na sprocket hindi natanggal kasi medyo mahigpit. Eh, sabi ng mekaniko, medyo okay pa naman daw yung bandang loob, so hindi na namin pinalitan. So maganda na siya ngayon, wala na siyang, pantay na yung ikot niya, magandang maganda na. Siya nga pala, pinalitan ko rin pala yung kwan ito, itong sa manibela, yung kanyang ball race. Siyempre, sa kanya rin ako umorder kasi original parts. Mga halagang 2,400, may mga bulitas, tsaka yung ball race, isang set din. Ginawa ko, imbis na siya yung maglagay, yung mekaniko niya, ako na lang yung nagpalit ng aking ball race. So talagang baklas todo itong buong assembly ng harap. Tanggal ang gulong, tanggal ang headlight assembly, tanggal ang manibela. Nagtataka kayo kung paano ko naiangat ito. Tinalian ko lang yung kanyang magkabilang slider. Yung ko tinali, tapos inangat ko gamit yung tali. Binitin ko lang siya habang naka-spool. Kaya ayos naman, isang araw ko lang rin ginawa na palitan ko rin. Tapos isinabay ko na rin yung pagpapalit ng brake pad. Ingat-ingat kayo sa pagpapalit ng brake pad kasi mabilis mabilog yung caliper pin. So yun lang yung payo ko, kasi ako nabilugan, halos lahat nabilog. Pinagawa ko pa, pinatanggal ko sa, saan ko ba pinatanggal yun? Basta pinatanggal ko siya sa isang machine shop na marunong talaga. Hindi ko siya pina-ispatan ng welding para matanggal. Talagang binarena siya, tinanggal yung ulo hanggang sa matungkad. So itong nakakabit ko sa akin ngayon eh, na caliper pin eh, hindi original. Medyo maiksi siya sa original. Pero pwede na, mga Ilang linggo siguro papalitan ko rin to para maibalik sa original. Ginawa ko, hindi ko na gaano hinigpitan, hindi ko naman pinanglolong ride ito. Pinampamasok ko lang sa trabaho kaya okay na rin siguro. Yun ang mga update dito sa motor. Dito kay Zoro, sa aking Z400. Mamaya-maya konti, tingnan natin yung update tayo sa kalsada dito sa Commonwealth Avenue. May mga nabakbak kasi na aspalto na dito. Sige, tuloy-tuloy muna tayo mga kabosbe. Mga kabosbe, dito ulit tayo sa Commonwealth ngayon. Papunta naman tayo ng Fairview. So, itong Kawasaki Z400, eh, lagi kong ginagamit sa araw-araw. Kasi medyo matipid naman siya, nasanay naman na kasi ako. Yan mga kabosbe, oh, may mga nanguhuli. Kaya sa mga panahon na maluwag ang kalsada, medyo ingat-ingat tayo dito sa Commonwealth Avenue kasi yan yung mga panahon na nanguhuli, yung mga traffic enforcer. Pero pag rush hour, hindi mo sila makikita nanguhuli kasi makakakos pa sila ng traffic pag nanguhuli sila. So expect pag ganito maluwag ang kalsada, may makikita kang mga traffic enforcer na nanguhuli. Lalo na dyan sa tapat ng central na yan. Mayroon yan dyan. Yung konsumo pala nitong Z400 sa gas, eh, medyo matipid naman kung para sa akin ha, kasi ang isang litro nito eh tatakbo ng 25 kilometers hanggang 27 kilometers. Depende sa piga mo dito sa throttle. Depende kung gaano ka ka-agresibo sa pagmamaneho. Ito, ingat-ingat din dito minsan kasi andyan. Pag talagang manghuhuli sila, once na lumabas ka dyan, sa blue lane na yan, may mga nag-aabang dito, mga traffic enforcer. So, huli ka dyan. Pero sa ngayon, sunod tayo sa batas trapiko.
At tuloy-tuloy tayo mga kaboss B. Meron dito sa part na to na hindi pa rin ginagawa mga kaboss B. Tagal na. Ito yung wishlist ko na magawa nila eh. Kaya lang hanggang sa ngayon hindi pa nagagawa. Kasi nagtataka naman ako dito sa side na to, nagawa na nila. Pero itong side na to, wala, apakaluwak pa rin. Kaya minsan ang ginagawa ng mga nakamotor, punta sila dyan. Dyan, dyan, kasi makinis dyan. Dyan, sa side na kaliwa ko. Ito, truck. Ipagawa dito. At yun lang mga kaboss B. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shoutout nga pala kay Papa P Vlog, kay Pusang Gala at saka kay Pudong TV. Paki-like na po ang aking mga video sa YouTube channel at saka sa Facebook page. BossB Adventure Rides po. Paki-follow, like and share na. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye!